Ngayon, ang tanong, may sanction. Ang iniiwasan kasi ng itong mga nangyari dito kila Quiñahan, kila Tallo, ano ito eh, meron ng hindi precedence ang tawag, meron ng repetition, siguro nang nagawa na nila ito, maraming beses na ito, na siguro nangyari bago sila binigyan ng ganong katinding sanction ng kanilang teams or ng may house rule kasi ang PBA pagdating sa ganyan eh.
Mm.
May rating yan kung gaano katindi yung violation, itong amount, ito, kung grabing to a point na lulumpuhin mo yung tao or what, o eto ka, indefinite ka suspension. Ngayon, ang masasabi ko lang naman dito sa isa sa gusto kong sabihin dito kay Amores, he has to seek therapy. Yan, dito sa tao.
Yes.
Kasi ito parang in short, binibigyan pa nila ito ng tsansa ni Commissioner. Itong sitwasyon ni Amores. And I don't think si Commissioner lang ang nagde-decide dito. I'm sure kino-consider niya ang board.
Board, oo, tama.
Oo, Al Chua, siyempre, kasi player nila to, tao nila ito, first offender. So marami silang i-consider dito sa tao. Kasi siyempre ikaw pagkabago ka pare, alam mo, wag mo nang tignan yung past ng tao.
Mhm.
Marami kang kailangan ipag-adjustan eh. Hindi mo alam yung kultura ng PBA, may welcome na paninira dyan o welcome na sinong welcoming moment mo, di ba?
Mhm.
Normally, ganun ang tanong lagi dito sa ating mga bagong player.
<laughs>
Sino ang nangkakalabog sa'yo? Paano ba ako babawi?
Correct.
Kailangan alam mo yung culture. Hindi, dapat ang bawi mo ganito. Pero pag bumawi ka, nakita ka rin sa video, huli ka pa rin. So, lahat yun kailangan malaman mo as a rookie player. And he has to be oriented properly itong si John sa akin. Kasi kung hindi, hindi ka tatagal pare. Sa kultura ng PBA, yung constant na lalo na, ay, hindi to na makakaporma na to kasi strike one na to eh. Eh, tirahin na natin, physically natin.
Mhm.
Pag ito pumorma, bilang na araw nito, kawawa siya. Markman na siya anytime. Ano ka lang, na binalikat mo lang or hinip check mo lang, umarte. Anong sanction na naman naabuti niya? Kasi because of his past. Yung his past will always haunt him. Lagi siyang mumultuhin ng mga nakaraan niya. Sana malagpasan niya kasi trabaho sa atin to. Kasama din natin siya sa trabaho. We were once a basketball player. Sana makita natin. Ako gusto ko makita pare yung laro niya sa PBA kung uubra siya kasi gusto ko rin makita hindi lang yung dark side ng napapakita.
Mm, mm.